And good morning guys! Ngayon na ulit ako ng vlog. Ngayon na lang tayo nakapag-video. Ngayon ay ilalaboy natin si Mara kasi nangako ako na ilalaboy siya ngayon. Kaya laboy natin siya. Bago tayo alis, maliligo lang kami. Tapos tayo ilalarga na. <laughs> Ayan, istorbo po ang batang makulit na antok pa. <laughs> Antok pa, bebe. Mm. <laughs> Ay! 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 Ligo muna kami. Eh, nag-drive-thru pala muna kami kasi mga gutom na. Hindi na kaya kasi nung oras na.
Oh no! Ang pinalagyan natin. Natakot lang siya doon sa crocodile kasi namubungad na bungad crocodile. Ibang ano ata yung nag...
Nag?
Nagsished yung antlers nila.
Nagsished.
Natatanggal. Ilan laki?
Oo.
Mm-hmm, buhay yun.
Bye-bye, dog. Mara, dog. Bye, good luck. Mara, sheep. Ito, sheep. Sheep, Mara, sheep. Mara, sheep.
Mara, yung alaga niya na Dave and Ava.
Sheep. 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 Huwag mo itulak. Medyo. Ito. Pig. Mara, pig. What sounds of pig? What sound? Pig. What sound? What sounds? Oink, oink.
Oi, oi.
Oink, oink. Let's go. Pig. Let's go, monkey.
Monkey. Monkey. Oh, oh.
Oh, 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 oh.
Wala siya makain.
Crocodile.
Hello ko. Ay, turtle, Mara.
Mara, turtle. Mara, turtle. Mara, turtle. Mara, turtle.
Sarang sa laki ng turtle, oh.
Yung nga eh.
Laki.
Hey!
Ako sa tabi mo ng...
Halika dito.
Ah!
Dali! Dali na! Nak! Dito!
Ayun na, dali. Okay lang, te. Tingin ka. Te, baka anin.
Hindi na ko yung tape.
Parang nangingal.
Kailangan ko sa bag mo, malaking bag mo.
Hindi
Stick po. Isa-isa po bigay.
Wala, Kuya Rix. Naglayas na yung bata.
Nag-walk out na siya.
No. Hindi po. Basta huwag niyo po ilagay yung kamay.
Alo, ano ba yun?
Pinapag-roar nila. Pinapag...
Huwag mong galawin, te, para hindi siya magalit.
Kumakain siya.
Mara, the orangutan is eating.
Nadumi yung nakaupo.
Maarte. <laughs>
Maarte siya. Baka sabi niya, lalasunin ako nito.
Pero mabait siya, hindi siya nangahablot.
Mabait ang orangutan eh.
Di naman lahat.
Sarap ng kain.
<laughs>
<laughs> Ah, tinatanggal yun. Pumipili.
Ay, oo nga.
Pumipili siya. Kinukuha niya lang yung laman.
Ang galing.
Ayun o. Oo.
Tatapon niya na.
Oo.
<laughs> Nagbayad na kayo?
Oo, pwede na. Mana?
No, kasi mo. Oh, no, no.
Uy, halika na! Mara! Bukas yan!
Pagod ka na? Enjoy ka ba?
Hmm.
May sounds na naman, makaka makaka-copyright tayo.
Pakita mo yung mga picture natin.
Mara! Nak!
Maralo.
Enjoy ikaw? Mukhang inaantok ka. Enjoy yung bebe.
Video and
Daddy.
Siyempre. <laughs>
Daddy. Daddy. Let's go.
Mabutas.
Mara! Halika dito!
Pop, pop, pop.
Ah.
Pag nilagay natin. Pakita ko lang po sa inyo. Ito po, two hundred.
Pauwi na pala kami, guys. Kauwi lang namin. Yan o. Si Mara nakatulog. Pero alis kami ulit ni Mama. Hi! Kauwi lang pala namin ni Mama ulit. Umalis pala kami ulit. So yun, gising na si Madam Liit. Ay, Leo. Oh no! Oh no! Guys, nakalinis na pala ako. Hindi ako nakapag ano kanina. Ay. Tapos si Mara nalinisan ko na rin. Pinaliguan ko yun.
Is he here?
Tagyawat pala ako. Sa tagyawat ko. Ay, magpapahinga na tayo kasi ay alauna na.
I won't I knew I could do it.
Tutulugin ko na rin yan. Ah, good night po. Uh.